Jonah? Sarina? Ethan? Saan mga isang tao dito? Sarina? Uy! Papa! Kamusta? Namiss ko kaya nga. Papa, ang taga niya naman po. Di pa ako mauwi. Miss ka na namin. Oo oh nga mis Miss na miss ko na kayo eh. Teka lang. Asa ka pala mami niyo? Ay. Um, alam niyo ba po si mami di, di po umuowit na dalawang araw na po? Ano? Hmm. Dalawang araw na eh. Di mo na nang kayo dito? Wala kang kasama? na hmm. nanay niyo? Kung nga po alam ko anong gagawin eh. Tawagan ko po ba? Ah, sige sige. Hello? Ma! Oh, Serena, ba't nagtawag ka ng tawag? Eh, andito po ko sa si Papa po eh. Ah, hello, Jana. Ah, uh, ba? Ah, uh, Marlon, um, napauwi ka, bakit? Eh, emergency eh. And, andito ako sa probinsya eh, sa kay nanay. Eh, may sakit siya. Katunahin nandun siya ngayon sa hospital. Pero, uh, uuwi ako ngayon, uuwi ako ngayon. Ah, uh, sige, sige. Ah, uh, ano sa naman yung, ah, uh... Nanay mo, okay naman ba siya? Ah, uh, andun siya sa ICU. eh. Sige na ha, antayin mo na lang ako dyan. Uwi na ako. Okay, sige, sige. Oh, I see, I see. oh baby. Sinaman to eh. Sino ba yung tumatawag? Si Marlon yung asawa ko. Tumating na daw. Paano yan? Baby naman, alam mo naman, miss na miss ko na yung mga ginagawa natin, di ba? Eh, kailangan ko mong umuwi ngayon. Kasi, darating siya. Baka magduda na yun eh. Di ba? Ibigyan na natin ng pera. Yeah. Ito. Liman limo. Huwag kasi mo muna yan. Oh. Okay. Kasi dito yung asawa ko. Saka, Baby. Saka... Ano? Napakaganda mo talaga. Oh, ang bangang pa. Tsaka, miss na miss na kita eh. Paano naman yung gagawin natin mamaya? Huwag mag-alala. Uuwi din yun. Sasakay ka agad yun. Tsaka... May eh, surprise ako sa'yo. Talaga? Oh, babe. Gotcha, o, no, lab na lab na kita eh. Hindi uh, lang pera ang binibigay mo, pati kotse. Kaya nga, kasi mahal na mga kita eh. Ikaw ha, pagka uh, may narinig akong may kalanggihan okay, ka nako. O hindi ako magpapasok kayo ng iba. Dapat lang, tsaka... O pre, dito natin gagawin niyo mga alam mo na. Ayun, kapag narinig ko lang na may naglalandi sa'yo at nilalandi mo, humanda ka pangako mo yan sa akin. Alam mo naman, di ba? Ikaw ang pinakamamahal ko. Hmm. Sige na, sige na. Alis na ako kasi nagantay yung asawa ko. Eh. Sa na kay magkita, ha? sige na, ha? Muna na ako. Ay, babe, baka pwede mo naman nagdagan to. Ay, nako naman. Ay, wala nang alas na nga yan. Sige na, babe. Tsaka, bibibiling pa kasi ako. Ah, ganito na lang. ng asawa ko, ibibigay ko kagad yung 15 kinis na mo, okay? Talaga? Hmm? Uwi na ako ha. Sige, sige ba Ingat ka. Tsaka, mag video call tayo lagi. Hindi pwede mag video call. Andun yung asawa ko. Sige na, sige na. Inaantin na ako dun. Sige na. Bye. Ano mga anak? Nag-enjoy ba kayo? Oo nga po tayo eh. Ang gaganda po ng mga laruan din eh. Mm -hmm. <laughs> oh, ayan. Ba't biglaan niya ang pag-uwi mo? Hindi ka lang nagpasabi. Tsaka, akala ko ba, mag i ka ng tatlong buwan. Gusto ko lang naman kayong surpresahin eh. Tsaka, di ka ba natutuwa na andito ako? Mm hmm. Bakit ka nga pala umuwi ng probinsya na hindi kasama tong dalawa? Eh, walang kasama dito yung mga bata. Ano ba? Eh, ano ngayon kung walang kasama? Eh, ba't tanda ng mga to, tsaka hindi na alagain. May, alam mo, may sakit si mama, tsaka nasa hospital siya ngayon. Diyos, mama naman. Parang hindi ka nga pumunta ng probinsya. Tumigil <laughs> ka nga, Sarina. Kiki. Hoy, na ako galing, tsaka nasa IC yung lola mo. Ano ka? sakit si lola ko. Pwede pa natin sila talawin? Hindi nga pwedeng dalawin kasi Nasa ICU siya, hindi pa sila tumatanggap ng mga bisita. Yun yung sabi ng doktor. Ay, nako. Ha? Kakainis. Dami ko pag ginagawa eh. ano na? na yung pasalubong? Yung pinapabili ko sa'yo. Ano naman? Ano ba? Pabili mo na. Ano ba? Makakalimutan ko ba yan? Andun lahat sa kwarto. Thank you. Pero before natin kunin yung mga pasalubong nyo, okay, mag-dinner muna tayo. Okay ba Sige po! Tara na! Halika na! Uy! Oh, sige, upo na. Uh, anong gusto mo kainin? Ako na bahala. Anong mag-order? Okay. Um, sandali ah. Mga tutulit lang ako. Okay. Sige. Okay. Oh. Hello Sarita? Papa! Pa, andyan ba si Mama? Ah... Uh, wala. Nag-CR eh. Uh, papa kasi may aminin po sa inyo eh. Ano uh, yan? I mean. Si Mama kasi hindi po totoo yung mga sinasabi niya. Yung sinabi niya po na galing po siya sa probinsya hindi po totoo yun. Tsaka nakita po namin si Lola kanina. Kasama ko po si Ethan. Wala mas sakit si Loli. Hindi ko po alam kung ano yung sinasabi ni Mami. Ah, hmm. uh, totoo ba yan? Oo. Oh. Hmm. Bahala na po kayo kung ano po yung isipin niyo. pero ayun po yung nakita po namin. O oh, sige anak. Uh, kausapin natin yung uh, okay. mama niyo pag uwi, pag uwi ka, ha? Thank you. Lavid, gusto mo ba dito? Oo oh, naman, ang ganda-ganda dito. Ay, regalo mo sa sakit. Okay, basta. Francis. Ano to? Anong ibig sabihin nito, ha? Ano to? Sino ka mo kain Hoy! Bibi! Tama na! Sinan din ang mo! Sumasama-sama ka sa buhay! Hoy, Jonah! Tama na nga! Sino nga siya? Niluloko mo ako eh! Hoy, Jonah! Huwag na tayo maglokohan! Ano hindi maglokohan? Alam mo, ha? alam ko! Na naggagamitan lang tayo! Ano ang gagamitan? Ibinigay mo lahat sa'yo! Ano ang gusto mo? Menggigitkan di nulung bukan mami yang kita. Anu syukur mami ya. Kau malah yang berantek-antek. Kau berantek-antek. Kita bicaranya bersama boyfriend kau. Kau malah berantek. Ayah nak tumbuh gina. Anu. Hah? Kau berantek-antek. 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 kanya. berantek-antek. Kau berantek-antek. Kau Kau berantek-antek. Kau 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 ウニケーブリングスともい弱かったんやか <laughs> Walang yaka? ka? Taon mo ako! Di ka na nahihiya sa mga anak mo! Ha? Hindi Di mo na ako binigyan na kahihiyan! Ang kapal ng mukha mo! Malayo ka kasi! Tsaka, binuunan lang naman yan ang pagkukulang mo eh! Matawagin mo! Ulit! Binigyan ko naman sa'yo lahat ah! Binigyan kita ng magandang buhay! Halos din ako magpahinga! Tapos mo. Oh, no. Ano? Oh, Ito'y gaganti mo! Oh, ang kapi mo! Kung oh, tanda mo, Jonah, pananagutan mo lahat ang ginawa mo. Hindi buwanda kita! Ang paggagamit sa akin, ang paggamit ng pera ko! At hindi-hindi mo na makikita yung mga anak mo! Mahalong ka sa akin! Mahalong ka sa akin, Marlon! Mahalong ka sa akin! Wala na akong mapupuntan! Wala akong matutuloy! Wala na Wala na akong pangalag sa'yo!